Good morning mga kamimis. Good afternoon na pala. 2:00 na. Ayan, new bill naman tayo. Nag-open ako ng jogger. Jogger naman siya mga kamimis. Ito oh. Oh, Adidas. Adidas agad. Oh, legit Adidas. Diba? Oh. Ay, may ganito agad. Lagi may ganito sa ano. Sa deliver. Siyempre, for the kuot.
Tanga-tanga mo pag wala to.
Kalan.
Nadadawat.
Kuotin ko pala muna kasi. Parang ang layo. Ah. Whoop. Okay. Ay, grabe. Ang dami mga kamimis, mga branded. Ang dami mga branded. Adidas, Anta, Nike. Ang dami. Ang dami niyang branded. White line. Fila. Fila. Oh my God. Oh. Ang gaganda pa, oh. Ang gaganda pa ng kulay.
Ay,
Kanya lang may halo siya mga kamimis.
Uy, lima!
May halo siyang mga hoodie ah. Oh, may mga halong ganito. Pero okay lang. Goods naman yan. Ibibenta din naman to dun sa hoodie, oh. Yung mga hoodie ko may halong ganito ngayon. Diba? Kakaloka. Ang daming halo eh. Okay. Oh. Ala, may mga ganito talagang halo. Ano na nangyari?
May mga halong ganito mga kamimis. Oh. OMG. What's happening? Ay. Huwag mura doon. Bansi. May maliliit din. Ah. Halika dito. Ay, naku guys. Maraming halo. Oh, ito. Pwede na to sa akin. Okay lang, may halong ganito. Mahahali naman to dun sa 100. Oh, may mga halo siya. Hindi ko alam paano gamitin to. Bahala na siya dyan. Puro black. Puro black mga kamimis. Pero puro goods. Puro goods. Fantasy. Ayan mga kamimis, for the bilang na bago ibenta. Sorry, hindi kita kukunan dyan. Pangit ka. Bilangin ko lang ah. Then, for the go na yan. Hindi pala dito lang to kasi kukunin lang to ni baby yung ganyan, no. May halong ganito. First time namin mga kamimis nag-bale ng may mga halong ganito, oh. Sa jogger, ha. Pero okay lang. Lahat goods naman, oh. Same lang naman yan sila ibibenta ko. Ang itim ng kilikili ko dyan.